Okay mga idol, umpisahan na po natin ang pagkakapon ng ating mga alagang biik. At tingnan ninyo po kung paano natin ito gagawin sapagkat first time din natin gagawin ito dito sa ating munting babuyan. Alright! At ang unang-unang gagawin po natin ay titimbangin muna natin ang ating mga alagang biik para meron tayong record sa batch na ito. At napapansin natin na halos lahat ng kinakapon natin ay nag-a-average ng five kilogram kasama na ang mga babae dito mga idol. Sa katunayan ay delay na po tayo sa pagkakapon ng ating mga alagang biik sapagkat sana dapat ay noong ika twelve to fifteen days natin ginagawa ito. Subalit napakahirap po dito sa ating lugar mga idol na humanap ng magkakapon sa ating mga alagang biik. Kung kaya't napilitan na lang po ang inyong lingkod na gagawin ang bagay na ito. Nasa twenty-eight days na po yung mga alagang biik natin mga idol. Kung kaya't pagkatapos natin gawin ito ay ididiretso na po nating ihiwalay yung mga alagang biik natin sa kanyang inahin. At ngayon mga idol, umpisahan na po natin. Let's go! Ang unang-unang gagawin po natin ay kailangan po natin hawakan ang bayag ng ating mga biik sabay pisil bago ito hiwain, nang sa ganon ay madali lang nating ilabas ang mga ito. At pagkatapos ay hiwain ang karugtong nito upang tagumpay na maihiwalay at matanggal ito. Ganon din sa kabila at the same procedure lang po ang gagawin natin mga idol. Huwag po tayong matakot na gagawin ang bagay na ito sapagkat tulad din namin ay first time din namin gagawin ito mga idol dito sa ating munting babuyan. Alright!
Pagkatapos matanggal ang dalawang bayag ng ating mga biik, ay huwag kalimutang maglagay ng gamot at antibacterial infection spray upang madaling maghilom ang sugat nito. Siya nga pala mga idol, ay tapos na po tayong nagturok ng vitamin B complex at iron dito sa ating mga biik. Kung kaya't hindi na po natin ipinakita sa videong ito na tayo ay nagtuturok sa kanila. At ito na nga mga idol, tapos na po nating natanggal ang dalawang bayag ng ating mga biik. Alright! Disclaimer po muna tayo mga idol. Hindi po tayo eksperto sa larangang ito sapagkat ito lang po ay base sa ating natutunan at gaya po ng ating sinasabi sa inyo kanina na ngayon lang po namin ito na experience ang magkakapon ng mga biik dito po sa ating lugar mga idol. Ito na po yung pangalawang biik natin at tulad nung nauna ay sundan nyo lang po kung paano natin ginawa ang pagkakapon ng ating mga alagang biik mga idol. Kung napapansin po ninyo ay nanginginig pa po yung kamay natin sapagkat hindi po tayo subok sa gawaing ito. Ngunit wala po tayong choice mga idol kundi gawin ang bagay na ito para sa ating mga alagang biik. Napakadali at kayang-kaya nyo po ito gawin mga idol. Basta't ang importante ay lakasan lang po natin ang loob nyo at sikmura nang sa ganon ay matagumpayan natin na gawin ito. Yun mga idol, natanggal na po natin ang unang bahagi at dito naman po tayo sa kabila. Yan, sa wakas, natapos na rin natin yung pangalawang bahagi mga idol at maglalagay tayo ng gamot doon direkta sa kanyang sugat.
Ito po yung pangatlong biik natin mga idol. Medyo undersized po ang kanyang timbang. Nasa mga four kilos lang po yata ito. Kung kaya't pagkatapos natin gawin ang procedure na ito, ay ibabalik mo muna natin ito sa kanyang inahin. Nang sa ganon ay makasuso pa ito ng ilang araw bago natin ihiwalay. Para sa mga baguhang kaibigan natin dyan na nagbababoyan at wala pa medyong alam kung paano kapunin ang kanilang mga alagang biik, tamang-tama po ang video na ito ay para po sa inyo. Sundan nyo lang po ang ating mga ginagawa at tiyak na matagumpayan din natin ang gawaing ito mga idol. Alright!
At ito na po yung nakuha natin mga idol, galing sa kinapon nating mga alagang biik. At ngayon, pagkatapos natin silang kapunin mga idol, ay kasalukuyan silang nagpapahinga ngayon. Sa katunayan, meron tayong limang lalaking kinapon at dalawang babae kasabay na inihiwalay natin sa kanyang ina. At meron tayong tatlong natira dito mga idol. Gaya ng sinabi po natin, ito po yung tatlong undersize po natin na kailangan po muna nating itira dito sa kanyang ina mga idol. At kung nagustuhan naman po ninyo ang ganitong mga content mga idol, ay huwag po muna natin kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, Coyz T V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Paalam!